Si Jesus ang gabay sa ating landas at nagpapakain sa ating paglalakbay. Magandang araw mga kapatid, ako po si Ruel. Samahan niyo po ako ngayong araw na ito sa ating pagnilay-nilay sa mabuting balita dito sa Landas ng Pag-asa. Walang sino man ang hindi gustong makarating ng langit. Ang bawat isa, ikaw at ako, ay ninanais na makamit ang pangako ni Jesus na makasama siya sa kanyang kaharian. Ito rin naman ang gustong mangyari ng ating Ama at ang ating kapatid na si Jesus. Kung kaya, si Jesus na rin mismo ang nagpapaalala sa atin na siya ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. May iba't ibang daan na papuntang Cubao. Pwede sa EDSA, pwede rin naman sa Aurora Boulevard. Ang daan papuntang langit ay iisa lamang sa pamamagitan ng daan na tinahak ni Jesus. Itong daan na ito ay makitid, may mga lubak sa ibang parte, pero may mga magandang tanawin din. Wala nang ibang ruta, ito lamang. Sa ating pagtahak ng landas, si Jesus ay nagsisilbing gabay. Hindi niya tayo ililigaw, hindi niya tayo hahayaan na magduda dahil ituturo niya lamang ang katotohanan na iisa lamang ang ruta, iisa lamang ang landas patungong langit at wala nang iba. Mahaba ang paglalakbay, makakaranas tayo ng gutom sa daan. Kung kaya't si Jesus ay hindi lamang nagsisilbing gabay, siya din ay nagdala ng pagkain, baon niya upang ibigay sa atin na magbibigay ng lakas sa napapagod nating katawan. Ginagawa niya ito dahil gusto niyang tayong lahat ay makarating sa ating paroroonan. Ito si Jesus, ang daan, katotohanan, at buhay. Siya lamang ang landas, wala nang iba. God bless everyone.